So, ito na yung kaganapan sa loob ng circle. Circle? <laughs> Circle! Oh, di ba? Oh, ang daming tao. Ayan. Ayan ang tower ng Circle. Maganda ang kulay. Iba-iba ang kulay niya. Aroy! <laughs> Oh, di ba? Mamaya puntahan natin yung may mga ilaw-ilaw. Tingnan natin anong kaganap. Wow! Ah, di ba? Eto na. Andyan si Spider-Man. Kaliit-liit ni Spider-Man. Ang saya-saya ng mga bata. Mamaya, mayroon pa dun sa dulo.
Si Iron Man.
Si...
Ano meron sa dulo?
Where are you?